Hi, Ariel. Kahit nandiyan ka sa malayo, out of town, hindi ako malulungkot. Meron kang kapalit. <laughs> Eto, oh, yung kulit pa naman ng batang ito. Paano ka malulungkot? Tingnan mo naman pagka-cute-cute, pagkakulit-kulit. Sinamahan ako maglaba hanggang ngayon nandito, oh. Oh, okay lang andito to ngayon. Kasi si Ariel, nagtatrabaho malayo. Andito ang pamangkin mo makulit, oh. Oh, yung isa natulog na.
Hello.
Siya naman ang pumalit. Ang isa ay natulog na. Siya naman ang pumalit. <laughs> Say hi to my friend. I-shoutout mo si ang mga Jenians family. Ay, ganun lang? I-shoutout mo si, sabi mo, hi ma'am.
Shout out sa mga family niya.
Ay, aray, aray.
Kasi ang ganda niya.
<laughs> Sabi mo, shoutout Bossing Kon.
Sino yun?
Basta sabi mo, shoutout Bossing Kon.
Shout out, <laughs> bossing ko.
<laughs> Bossing Kon, is she pretty?
Hindi.
Inglesera yun, Inglesero. Foreign yung foreign. Kaibigan namin, mami, no?
How old are you?
Ah, he's young and handsome.